Yan mga kalingap, nandito tayo sa Macalelon, Bayan. Ayan. So nandito kami sa Bayan, nag- nag-grocery na malingki. Ang itsura namin guys, oh. Ang itsura namin. Yan, kasama natin si Edna, si Kalingap uh, Lydia. Nandito lang sila. Ito na ba yun, Lydia? Yung atin? Lydia, atin to.
Kuya Val Santos Matubang, helping people. Ate na po yung
Lemon, may namin pa lemon doon? Lemon.
Lemon kalamansi.
O kalamansi.
Meron pa doon. Hindi naman tayo nga kami. Ito pag sinigang natin.
Ayun na yun.
thirty pesos.
Uy, yung hula. Nag-ano na. Di ba tapos Kuya Bal? Oh, ano? Nandito na ba? Sa loob.
Sinigang mix na yung binili?
Oh, kompleto na to.
Ilan?
Iwan ko kay Lydia.
Ilan si binili mo sinigang mix?
Dalawa po kuya.
Okay, ilang kilo baboy?
Isa lang.
Grabe ang init.
Katulad na katulad ng ano, yung church sa ano, sa motor, guys. Marami na pala dito tao. Ganito talaga ang ano, ang location ng ano, ng magkasaganyan na ano, nadaan, ang daming tao. Oh, ganito, ganito ang setting sa ano. Sa Macau, guys. So, nandito pa na sa Macalelon ng ano.
Sikat na kayo. Sa simbahan ng Macalelon.
Yun, i-reels ko.
Ito maganda.
Ah, nagsaya na to to. Ano kaya binili ni Elijah? Nice ah.
Ba tayo ng ano, melon juice. Melon juice.
Bili ka pa ng gatas.
Oh, sige. Nagkakatas kayo kuya, no?
Bear Brand.
Powder.
Bear Brand powder.
Ano mo nila yung pa isa-isa?
Eh, sinabi ko na nga ito.
Ate, may fifteen sixty.
Buksan mo. Pindutin mo. Pindutin mo.
Kuya mo lang, oh. Ito naman pala eh. Automatic. Mamaya na lang tayo magpalinta ulit.
Okay. <laughs> Nalimutan. Uh. Yan, busy ang mga kalingap, no? Dito sa Macalelon Bayan ng ano, public market. Kain, kain! Sarap to kay mainit.
Mainit. Init ba init?
Agay, agay, mainit. Agay, mainit. Mainit.
Oh, may kwento sa
Shalalala, shalala. Kumakati yung aking palad sa kamay. Saan kayo nagpupunta sa kuya? May kainan dyan?
Ay, ang makalelon pala. Para sa Macau. Oh, maliit na. Oh, para Macau. Grabe na itong gawin.
Kuya! <laughs> Umiikot. Ah, oh.
Meron doon, ay, sabi, ano, yung, saan mo, saan mo?
Umikot lang, oh. Oh, umikot lang kami. Uy, ayun, mag magkano to?
Ito, ito matibay oh.
Oh, magkano?
Ayan. Magkano yung ganito niyo po?
five hundred po.
five hundred. Oh. Matibay.
Laki, no?
Oh, matibay.
Ay. Hmm. Hanging bridge talaga. Kuya, Kuya, Kuya Mil. Baka bibigay yan, Kuya Mil, pag ikaw ang sumakay dyan. <laughs> Hala. Hala. <laughs> Maui, Kuya. Nakakahilo kaya to? Mahulog yung cellphone natin, Kuya Mil. Hala. Tapos sasakay tayo niyang ano, floating, ano, floating cottage. Hala, ang ganda. Ang ganda oh. Hala. <laughs> Nahilo na ako. Kuya Mil.
Babalik na sila dito.
Oh, akala ko may puntahan pa dyan sa loob natin na. <laughs> Grabe. <laughs> Dinuduyan ka na. <laughs> Bakit may ano? <laughs> Grabe. Akala ko may ano, may gansa.
Nag-aan, nag-aan ito.
Kaya ito pala yun. Ang, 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 ang.
Tapos si Kuya Mel ay.
<laughs>
Dapat sumabay kay Kuya Mel. Tapos si Kuya Mel.
Grabe oh.
Ay, upti.
Barangay Masipag, Macalelon, Quezon.
One upti.
Yan. Binidyo na yati ani Kuya Bal. One, one of T.
Mga Team Dragon.
Team Dragon.
Ano na sila oh? Tara.
Wala na, na-stuck na doon.
I-prank ko kaya yung sa Centro Mall mamaya.
Hmm.
Siyempre, kunyari bibili ako, tapos tatanungin, kamusta po performance ko? Tapos magagalit-galitan ako, hindi ko nagustuhan.
<laughs>
Ayoko yung performance mo, hindi ko nagustuhan. Huwag ka sunod na sunod, masyado kang mabagal. Ano kaya, <laughs> ano kaya, tapos sabi, it's a prank.
Wala, bagay talaga sa'yo. Thank you for coming.
Come again.
Come again. Next tomorrow.
Mm, Marky.
Oh, uy. Oh, football, football ka, football.
Football ka na, football.
Oh, oh, football na naman. <laughs>
Puro kasi, huwag kasi chichismis yung trabaho mo dyan yung kasi kasi mo. Nainis ko talaga, ice cream din.
Kailan may ice cream ah?
Kasi siya yun sa kanya, magnum.
Ate na, ma'am. Welcome. Thank you for coming, ma'am.
Yan.
Practice.
Ah, tayo dyan magbukas ng pinto pag nakatao ka.
Pag how is my performance?
Meron na po kayong bonus card? Yung mga picture niyo.
May mga points po yun. Meron po kayo seven eleven card.
Magabihan talaga tayo.
Yan. Okay, ang galing na may trabaho ko dyan.
Yeah, pamasko. Gulat siya. Bili mo ng ano dyan, Bi. Laruan mo, Bi.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.